If you love money, you will never be satisfied. If you long to be rich, you will never get all you want. It is useless. Hindi mo ba napansin, kapatid, nung una, yung taya mo barya-barya lang, na-curious ka lang talaga nung una eh. Tapos, nung unti-unti ka nang nakakatikim ng panalo, anong nangyari? Hindi ka na nasasatisfied. Then, unti-unti, palaki ng palaki yung taya mo. Bakit? Kasi gusto mong pumaldo ng pumaldo. Tama. Sino ba naman kasing ayaw ng pumapaldo? Di ba? Pero that's it. Hindi mo napapansin, hindi ka na satisfied sa kung anong meron ka. Why? Dahil nai-in love ka na po sa pera. At dyan kang magsisimulang malulong, kapatid. Then, pag malaki na yung taya mo, anong nangyayari? Doon ka nang nag-uumpisang matalo ng matalo ng matalo. Di ba? Pansin mo parang may pattern. Noon, nung barya-barya lang yung taya mo, anong nangyayari? Panay ka na nanalo. Pero bakit nung palaki ng palaki na yung taya mo, doon ka nang sunod-sunod nakakatikim ng talo? Yes, nababawi mo yung taya mo. Pero pansin mo, yung talo laging mas malaki doon sa panalo mo. Diba? Then pag natatalo ka, subconsciously, sasabihin ng utak mo, mabawi ko pa to. Then little did you know, ginagalaw mo na yung savings mo sa iyong bank account. Tapos nagsisinungaling ka na sa partner mo at sa mga kaibigan mo para lang makapangutang. Then nag-loan ka na sa bangko para makabawi. Tapos binenta mo na yung ari-arian mo, kakaisip na mababawi ko pa to. Yung hard-earned money mo na pinag-ipunan mo ng matagal, nawala ng parang bula. Alam niyo po kung bakit? Listen to this. Ang mga laro po na yan, hindi po yan nilikha para kumita ka. Nilikha po yan para pagkakitaan ka. Wala pong nagnenegosyo ng palugi, kapatid. Yes, may mga kilala naman talaga kayo na talagang nanalo, di ba? Pero tanungin nyo rin, magkano ba yung natalo nila? I think mas malaki pa yung natalo nila kaysa sa napanalo nila. Anong sabi sa 1 Timothy chapter 6 verse 10? For the love of money is a root of all kinds of evil. Kaklaruhin ko lang po ha. Yung pera, hindi po masama yan. Ano pong sabi? Ano daw yung masama? Yung for the love of money. So it is a heart issue. Ang kasalanan ng mga silaging galing sa puso natin.